Ayan po, may bunga na yung tanim ni Tanya na okra. Oh, may bunga na sila. Pati mga sitaw. Sitaw ni Tanya. Oh, yung mga kaming pa lang. Oh, ito maliit pa lang, meron na siyang ano. Tanya. May mga rosas na yung gulay ni Tanya. Yan, oh. Maliit pa lang, oh. Oh, yan, rosas na. Laki na yan, oh. At Tanya, Tanya. Tingnan mo, rosas ng okra na. Oh, ganda, oh. Okay. Mga sitaw, sitaw ni Tanya. Ayan po yung gulayan ni Tanya. Tapos, merong papaya. Luto na yung papaya ni Tanya. Ang laki-laki. <laughs> Kunin mo na, nak. Papaya, oh. Kunin na natin. Kunin na namin ni Tanya mamaya. Yay! Lamig. Morning, good morning po, Tanya. Ito, dami. Kalamansi ni Tanya. Ang dami, oh. Butil-butil na. Ang dami, oh. Daming ano, mga anak, oh. Mga butil na ng kalamansi, oh. Dami ito mamaya, nak.